Mga taong gustong-gusto mapag-isa, merong espesyal na traits na wala ang iba. Mga kaibigan, kamusta? Ako si Danz. At ngayon ay tatalakay tayo ng isang napakahalagang aspeto ng ating personalidad, ang pagiging independent at ang mga special traits na nagbibigay ng kakaibang kulay sa gusto mong maging mapag-isa. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga kwento at kakaibang content. Number 1. Empowered Decision Making. Una sa ating listahan ay ang kakayahan sa empowered decision making. Ang mga taong gustong-gustong maging mag-isa ay may kakayahang magdesisyon para sa kanilang sarili nang hindi kinakailangang dumepende sa iba. Ito ay nagpapakita ng kakaibang level ng self-assurance at independence. Number 2, strong sense of self. Ang malakas na sense of self ay isang special trait na bumubuo sa personalidad ng mga taong gustong maging mag-isa. Ito ay nagpapakita ng kakayahan na kilalanin at yakapin ang sariling pagkakakilanlan nang hindi umaasa sa validation ng mga tao. Number 3, creativity and passion. Ang mga taong nais maging mag-isa ay may madalas na may malakas na koneksyon sa kanilang creative side. Ang pagiging mahilig sa art, music, writing, o iba pang passion ay nagpapahayag ng kakaibang pagpapahalaga sa personal na space at self-expression. Number 4, mindful reflection. Ang kakayahang mag-self-reflect ay nagbibigay sa mga taong gustong maging mapag-isa ng kahusayan sa pag-unlad ng kanilang personal na growth. Ito ay nagpapakita ng kakayahang maunawaan ang sarili at ang mga pangangailangan nito. Number 5, comfort in solitude. Ang kagustuhan na maging mapag-isa ay nagpapakita ng kahusayan sa pakikisama sa sarili. Ang mga taong komportable sa kanilang sariling katahimikan ay nagtataglay ng kahusayan sa self-soothing at emotional stability. Number 6, strong boundaries. Ang pagkakaroon ng malalakas na boundaries ay nagpapakita ng pangangailangan para sa personal space o respeto sa sariling pagiging independent. Ito ay nagbibigay ng kahulugan sa kahalagahan ng sariling oras at pagpapahalaga sa sarili.
Maraming salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Sana ay natutunan nyo ang mga special traits na nagbibigay ng kakaibang kulay sa mga taong gustong maging mapag-isa. Ang pagiging independent ay isang kahusayan na nagpapahayag ng malalim na pag-unlad at pagpapahalaga sa sarili. Kung meron kayong ibang mga traits na nais i-share o mga karanasan sa pagiging mapag-isa, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Ako si Danz, reminding you to embrace your uniqueness and always prioritize self-love.